May nararamdaman ka bang kakaiba sa partner mo? Yung may nagbago na sa kanya at hindi na siya sweet sa'yo. At kahit anong gawin mo, ay may nag-iba na talaga sa kanya. Yung nawawala na siya ng gana sa'yo. Gusto mo ba na manumbalik ang sobrang pagmamahal niya sa'yo at siya ay maging sweet na sweet na sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Basta gawin itong ritual na one hundred percent ang paniniwala mo at gawin sa tama at hilingin ng buong puso. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, plastic o babasagin na bote ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, lagyan mo ito ng isang kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At dahan-dahanin nyo lamang po ang paglagay nitong asukal nang hindi po ito matapon. At pagkatapos mo nang malagay ang asukal, ay maglagay ka ng kalahating tubig sa bote. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel, pangalan at apelyido niya, ikaw ay maging sweet na sweet sa akin palagi. Isulat mo lamang ito ng isang beses lamang. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, ay i-roll mo ang papel at saka ilagay ito sa loob ng bote. At pagkatapos, bago mo takpan itong bote, hawakan saglit, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang target at banggitin mo ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos, takpan mo na itong bote at alugin kahit ilang alog at saka itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng dalhin kahit saan ka man magpunta. At pwedeng itago dyan sa damitan mo at bulungan ito paminsan-minsan kung may time po kayo at paniguradong maging sweet na sweet sa'yo ang partner mo. At kahit gaano pa kalayo ang loob niya sa'yo, ay manumbalik talaga ang pagmamahal at nararamdaman niya sa'yo. Dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti o mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.